Senator Raffy Tulfo in Action, nagmamakaawa po ako na sana po mabigyan niyo po ng hustisya ang pagkamatay po ng aking mama. Pinatay po siya ng kapatid ng papa ko. Sana matulungan niyo po kami. Pinatay po nila yung mama, mama namin. Pinugutan po nila ng ulo. Si Raffy Tulfo in Action, nagmamakaawa po ako sa inyo na sana mabigyan po ng hustisya ang pagkamatay ng magulang ko. Diyos lang ang kailangan kumuha ng buhay. Ba't ba't gano'n? Pati yung mama namin pinatay niyo. Mga wala kayong puso. O yun lang ang pangiling ko sa inyo. Wala ang sawa po akong lulod sa inyo para matulungan niyo po kami.
Okay. Sige, it's okay. Alright. Oh, man. Masakit itong nangyari. Yan yung, no,
Si Nanay Rebecca Panuelos po, na nagsasaka po, Idol Raffy.
nanay niyo. Okay. Sir James, magandang hapon.
Yes po. Magandang hapon din po, Sir Raffy.
Okay. Unang-una sa lahat, ang aking pong taus-pusong pakikiramay.
Opo, mar- mar- maraming salamat po.
Okay. Meron kayo nabanggit na na suspect. Ano po?
Opo.
Ano na po yung update sa kaso? Nakausap niyo na ho ba ang P N P? Ano pinaka-latest na sinabi ng P N P sa inyo?
Ano? Nasampahan na po ng kaso po.
Ah, okay. Meron ng taong nasampa ng kaso. Ito ay si Joselito Pañuelos. Nasaan po siya ngayon? Nakakulong o
Opo, nakakulong po.
bakit daw po nagawa ito ni ano, Joselito?
Kasi po, sir, yung ginawa po nila yung kasi gustong-gusto po nilang kunin yung ano ng mama ko po, yung lupa po.
Ah, okay.
Parang gusto po nilang pasukin po. Halos binubuli na po doon yung mama, magulang ko, kinu-, may, may time na kinuryente na po nila yung mama ko doon. Halos hindi kasi po nila kaya si mamang takutin. Kahit gawa ng bully ni mama, malakas talaga ang loob niya na sa kanya yun. Kaya, kasi doon lang po siya kumukuha ng panghanap buhay niya po.
Okay. Itong lupa po ito sa Kahan.
Opo, sa kaham po yan.
Pañuelos po ang apelyido nitong respondent dito sa kaso sa korte. Uh, at Pañuelos po kayo, so magkakamag-anak po.
Opo, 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 sir. Totoo po yan. Magkakamag-anak po. Tito po namin yun, sir, yung pumatay po, kapatid po ng papa ko po.
Kapatid ng papa mo. Oh.
Opo.
Okay. So, yung lupa gusto nilang agawin at binubuli yung mama mo at kinuryente pa, lahat-lahat ginawa na pero hindi nagpatinag mama mo hanggang sa ito na ang nangyari.
Opo, opo. Opo. Opo.
Ayun.
Kasi marami na po, sir, na pag-uusap sa barangay, sa agrarian, agrarian po. Maraming beses na po na pinag-usapan pero hindi po naayos. Kasi ang sabi po ng barangay sa agrarian, huwag daw pong pakialaman yung kinakatirikan ni mama.
Tapos yung dun sa banda, wag daw din po papakialaman ni mama. Pero po yung kay mama po na matagal na niya na pong sinasakahan, pilit po na pinapasok po nila, pinapasok, pinapasok po nila.
Hmm, okay. So, kung ang uh, agrarian reform at ang barangay ang tatanungin, legit na talagang mama mo may-ari ng lupa na gustong pasukin nitong suspect.
Opo. Opo, opo.
Okay. Sabi nyo kasi kanina, okay, huwag pasukin yung lupa ni Joselito. Si Joselito naman pinagsabihan ng barangay at uh, agrarian reform na huwag din pasukin yung lupa ni nanay nyo. Kaya lang, itong si Joselito ang nag-violate at pinasok hanggang sa ito na nangyari.
Opo. Opo. Sabihin ko lang po, sir, hindi po kasi yan si Julito, si, si Joselito, mas may pinakapanganap, may pinaka punot ng dulo po ng lahat niyan. Yung kapatid po na panganay ng papa ko po.
Oh, eh, bakit siya lang po ang nakasuhan dito?
It,
Bakit walang nakasuhan ng mga kasabwat o yung sabi niyo nga punot dulo ng kaso?
yung, yung po nga po yung inaano namin na bakit, bakit yan lang po yung nakasuhan. Tapos sinabi naman po namin na ang pinakapunot dulo po nan yung si Inting Panuelos po, yung kapatid na papa ko ng panganay. Kasi siya, oh, sila po yung nakapwesto dun sa lupa na nung nagpasorbi yung magulang ko na nasako po yung lupa nila, nasako po nung nagpasorbi yung mama ko.
Enteng. Oh. Major Romeo Ranara, Chief of Police ng Goa Municipal Police Station, Camarines Sur. Major, magandang hapon po, Major Ranara, sir.
Yes, Senator. Magandang hapon din po.
Okay. Uh, Major, um, meron na kaming hawak dito na dokumento galing sa Prosecutor's Office. Eh, nakasuhan na pala itong si Joselito Pañuelos. Ito po yung primary suspect. Ano po? Uh, murder at mukhang okay po, okay na okay po yan.
Ah, yes, sir.
Pero may sinasabi po itong mga kamag-anak ngayon, mga anak ng biktima, eh, si Enteng Pañuelos na po ang punot dulo at uh, kasabwat na po uh, ang ibig sabihin siguro nitong uh, magkakapatid. So, bakit hindi po nakasuhan si Enteng Pañuelos, sir, kasama ni Joselito?
Ah, bali po, sir, meron tayong witness dahil nga po ito si Joselito, ah, sumuko dito sa P N P.
Opo.
Ngayon po, sa pag-imbestiga, ang nakakita po ito si Rodrigo Pitaliano Junior Dahil ito po si Rodrigo, katulong ng biktima.
Okay. Okay.
Habang naglilinis sila dun sa may fish pond, ngayon, dumating itong suspect.
Aha. Mhm.
Pagdating ng suspect, nagsalita ito sa Bicol na salita na, ano gusto mo idamay ta ka? Kung sa Tagalog po, anong gusto mo idamay kita?
Mhm, mhm.
Ngayon po, pumagitna daw itong si yung biktima, then hinampas ng tubo sa batok.
Eh, mhm.
Pagkatumba, tsaka tinaga
Oh.
sa liig.
At naputol po yung ulo.
Opo, opo. Tapos yung ulo binitbit pa sa mga fifteen meters away.
Oh.
Grabe naman.
Doon sa pinangyarihan. Tapos ito pong suspect, umuwi na. Then, yung tubo at saka yung ano, ginamit na itak, inilagay na doon sa misa nila.
Anong ginawa po ng suspect sa ulo?
Ayun. Itinapon lang po, mga fifteen meters.
Ah, binitbit tapos itinapon sa malayo.
Ang distance. Opo, opo.
Okay. And then, nagtago po ito for some time hanggang sa later on na konsensya nag-surrender.
Eh, ano lang po, ah, bali nangyari po yun mga alauna kwarenta ng hapon.
Yes, sir. Opo, sir.
Then, pag two, two ten P M, pumunta na po siya dito sa police station, nag-surrender.
Mm, okay. Nung uh, pag-surrender niya, agad-agad na prinosis niyo siya at nakita niyo po talaga itong kaso ay pasok sa murder kasi kinasuhan niyo ayon.
Opo. Yes.
Napakaganda po itong uh, naging takbo ng kaso at uh, maganda po yung pag-handle ninyo kung ako pong tatanungin. Perfect po. So ito po ay papaliwanagan lang natin si uh, uh, Sir James at yung kanyang kapatid, si Nolito. Uh, mga sir, base po sa investigasyon pala ng mga pulis, wala naman doon si Enteng Pañuelos sa crime scene.
Wala po.
Hindi siya kasama sa pagpugot.
Opo.
Okay? Kasi may testigo pala itong si Rodrigo Vitaliano.
Opo.
Ayun. Anyway, kung nandoon sana itong si Enteng at meron siyang ginawa doon sa, sa mama mo, ay baka po kasama sa kaso. Sige po, Major, no bail po ito. Ano po? Dahil murder, sir?
Yes, sir. Opo.
Uh, bali, ano po to? No bail, ano po? Dahil uh, may, anong sinampa sa kanya? Murder. Okay.
Yes po, Senator. No bail recommended po.
Ayun. Okay, Major, maraming maraming salamat po uh, sa inyong time na binigay po sa amin, Major, sir. Thank you po, sir, Major.
Uh, yes po. Thank you din po.
Okay, ngayon, Sir James, nakaburol yung mama mo.
Opo po.
At meron na po kayong balanse sa punerarya.
O- Opo, sir. Meron po, sir.
Sagutin ko po yung balanse, sagutin ko yung pampalibing. Lahat po.
Opo, opo, sir. Marami pong salamat, sir.
Maraming salamat po.
Uh, ngayon po mismo, magpapadala po ako ng pera, kakausapin po kayo ng mga staff, kung magkano po yung balanse, magpapadala po ako, magpapadala po ako ng abuloy na para kahit papaano sana makatulong po sa mga gastusin niya araw-araw.
Ay, maraming salamat. Maraming, maraming, marami pong salamat, idol.
Salamat po, Raffy.
Okay, magpapadala po ako ng fifty thousand po ata, ano, yung ano, yung balanse.
Opo, opo.
Tapos magpapadala ulit ako ng another fifty thousand. So one hundred thousand po ngayon po mismo papadala namin sa inyo, ha?
Maraming salamat. Mara, maraming, maraming salamat.
Thank you po, Raffy.
Marami pong salamat.
Yes sir, yes sir. Wala ano man po ang aming pong pakikiramay sa muli. Sige po, uh, magandang hapon po. Huwag niyo ibabaw ang telepono, sir. Kakausapin ko yung mga staff, ha?
Opo.
Thank you, thank you po, sir.
Opo.
Bukod doon sa ibibigay natin na one hundred thousand, pasyalan natin sila.
Yes, sir.
Tingnan natin kung ano pa pwede natin maitulong dito sa mga naiwan. Sige, magpapunta ka ng Stop natin.
Yes po. Yes po.
Okay?
Ah, opo.
Okay.
Salamat po.